Ang magiging natural reaction ba natin ay wag na tayo mag-flood control? Yun po yung aking suggestion sa inyo ngayon.
Mr. Chair, tama po lahat. No? Unang-una po, na-mention na rin niyo po kanina yung mga proyektong siguro medyo matataas ang tongpats. Ina-assure ko po kayo na halimbawa, yung pong mga rock netting, yan po, sinabihan ko na po talaga, kailangan tanggalin po yan. No? Kailangan po tanggalin yung mga ibang proyekto na katulad ng mga bagong mga streetlight na madali pong dayain. Pero ito pong dredging na sinabi nyo, 100% po akong agree sa inyo, Mr. Chair. In fact, ito na po rin ang sinabi ni Mr. Ramon Ang nung nag-offer siya na siya na ang gagasta. At ang kanyang solusyon lang ay simple. I-dredge natin, linisin natin ang lahat ng waterways sa NCR. At siya po ay nakakasigurado na kung hindi man mawawala, eh mababawasan substantially ang baha sa Metro Manila. Yan po ay gagawin natin, Mr. Chair. At yung pong mga hindi kinakailangan na proyekto na unfortunately, eh, pinagkakakitaan lang, yan po ang mga unang-una nating tatanggalin.
There seems to be a disconnect between the function of the MMDA and the DPWH when it comes to the National Capital Region. Ano po kaya yung pwede natin gawin upang sa ganun ay magkaroon ng synergy yung effort ng MMDA at ng DPWH pagdating po sa flood control sa Metro Manila?
Mr. Chair, please allow me a few seconds to just confer. Mr. Chairman, unang-una po, I was just informed by Undersecretary Sidain na meron pong ongoing na flood control master plan ang NCR. Ito po ay funded ng Asian Development Bank at ng JICA jointly. Yan po ay nagsimula na ngayong taon at matatapos po sa susunod na taon. No? Ito po, tingin ko dito tayo dapat magsimula. Dahil ang napansin ko po, unang-una, marami po dito sa mga proyekto ng DPWH ay hindi po base sa isang malawakang plano. Hindi, tingin ko po mali ito. No? At ito na rin po ang kadahilanan kung bakit wala tayong parang nakikitang rhyme and reason dito sa mga iba't ibang mga proyekto na ini-execute at ini-implement ng DPWH. Unang-una po yon. Ikalawa po, ako po ay closely in touch kay Chairman Don Artes ng MMDA. Tingin ko po, Kailangan pong magtulungan ng DPWH at ng MMDA dahil hindi po kakayanin ng isang ahensya lang ang massive na pagsasaayos ng mga waterways ng NCR para lang maibsan natin ng konti, kahit konti man lang, yung pagbabaha sa NCR. Kailangan po ng tulong ng MMDA, ng local government units, at tingin ko po pati po ang private sector. Kailangan tumulong na rin dito. At napakaganda man po at kahit ang private sector ay nag-o-offer po mismo na tumulong sa pag-manage ng baha sa NCR. Pero ang sa aking pagkakaalam po is ang flood control projects, no? Hindi po dredging, Mr. Chairman, kundi yung flood control projects, yung mga pumping station, mga iba pang mga flood control assets sa Metro Manila, yan po ay minamanage po at ino-operate ng MMDA. Ang DPWH po ay hindi nag-ooperate. Meron pong mga flood control projects na ginagawa ang DPWH sa ibang mga syudad sa NCR, pero ito po ay pagkatapos ng pag na-complete na po ang mga ito, ito po ay linilipat para i-operate at i-maintain ng MMDA. Tama naman po yon sa aking tingin dahil wala naman po talagang capacity ang DPWH na mag-operate at mag-maintain ng mga asset na ito.
Last question.
Yeah, thank you, Mr. Chair. Alam niyo po, nakita ko na isang malaking naging problema nitong mga flood control projects, lalo na sa mga malalaking ilog. Eh, hinahati-hati po yung amount. Kahit na isang ilog, hinahati-hati, 150,000, 150,000, 100,000, para kung sa ganun po, pumasok sa engineering district lamang. Na dapat sana ito ay ang capability would require a regional or even a central office supervision. Kaya po ang tanong ko, siguro po dapat yung mga malalaking proyekto ay meron pong environmental compliance certificate upang sa ganon ay maging marationalize naman natin yung mga flood control program dun sa mga major river basin.
Opo, again, no, Mr. Chair, ang problema po talaga dito is kawalan ng plano. So ang mga districts, talaga pong, dahil walang plano, eh nagkakanya-kanya po talaga. No, kanya-kanya pong gawa. No, na lalo na po sa Metro Manila, medyo mahirap po yun dahil ang mga distrito po at mga syudad, eh dikit-dikit, contiguous po yan at very, ano po yan, no? Hindi ho natin alam ang mga boundary. No? Ang mga esteros natin, ang mga riverways natin cross multiple districts and multiple LGUs. So, yun po talaga ang tingin kong malaking maitutulong nitong NCR master plan na hopefully po, eh, pupukpukin po natin na matapos na po by next year. Para once and for all po, meron at least for NCR, Magkaroon na tayo ng totoong master plan na gagawin ng tama at i-implement ng tama. At sana po, pag ito'y natapos, pwede po itong i-replicate sa ibang mga lugar sa buong bansa na prone sa pagbaha.
Salamat po. Maraming salamat, Mr. Chair.
Thank you. Next to interpellate is from the majority. Deputy Majority Leader Bong Teves.
Thank you, Mr. Chair. DPWH family, headed by newly appointed Secretary Vince Dizon, a pleasant day to all of us. First of all, to welcome to all of us to have a new secretary to the DPWH sa gitna ng kontrobersiya na kinakaharap ng departamento. Pero sir, kayang-kaya mo yon, Secretary. Mr. Chair, I would like to take this opportunity to reiterate or remind the department, especially your regional directors and district engineers, kahit alam ko po na sila ay pinag-resign muna, pero yung iba ay alam ko naman mariretain. Regarding Section 25-B of the Local Government Code of the Philippines, that national agencies with implementation function katulad po ng DPWH shall coordinate with one another and with the local government units. They shall ensure the participation of local government units both in the planning and implementation of the said national projects. Kasi iba po ang nangyayari sa ground based on report. Dahil maraming LGUs ang walang alam na mga may national project pala ang DPWH sa kanilang lugar dahil kulang or walang koordinasyon sa mga LGUs. Nalalaman na lamang ng mga LGUs na mga substandard o ang malala pa, ghost project pala ito. Mr. Chair, I ask this dahil alam ko po na karamihan sa atin dito ay galing din sa local government. At alam natin na dapat ang national agency ay lagi nakikipag-coordinate sa local government units. Ito rin ang problema at reklamo ng ibang local chief executive katulad ng governor ng Mindoro, governor ng Bulacan, at mayor ng Quezon City at iba pa. In addition, Mr. Chair, sa aming probinsya din po, sa province of Catanduanes, ay may ganitong pangyayari noong year 2022 ay mayroon akong Congress-initiated project na construction of Baras-Gigmoto Biga Road with an amount of 54 million pesos. This infrastructure project was awarded to E.R. Rodriguez Construction, which owned by the incumbent lone district representative of the province of Catanduanes. According to the report of the DPWH Region 5, as of October 15, 2024, ay mayroon na itong 90% accomplishment. Unfortunately, based on ground reports from the local media, halos wala pa daw nagagawa ang kontraktor contrary to the 90% accomplishment. That is why pinacheck ko po ito last August 31, 2025 to confirm kung wala pa talagang nagagawa. And sadly, upon verifying sa ground, halos wala pa pong 30% ang nagagawa dito. Mr. Chair, this representation initiated the said project to help to improve the economic development and the livelihood of the local in the province of Catanduanes. Sadly, Mr. Chair, upon realization of the said project, hindi po nag-coordinate ang district engineer or regional director sa aking opisina to update or at least to inform this representation of this status of the project. Dahil po, as a congressman, may oversight power tayo to ensure the budget given by the Congress ay nagagastos ng tama. Nakakalungkot po, hindi lang pala flood control ang may problema, pati mga road opening. At ang masakit po dyan, reported 90% by the media at personal ko nakita, 30% lamang ang nagagawa. Nakatanggap din po ako ng reklamo mula sa Barangay Captain ng Virac, Catanduanes tungkol sa bagong gawang seawall. Ito po ay ginawa ng Bicol Gold Rock Construction Corporation noong 2023 at makalipas lamang na isang taon ay sira-sira na ito. Ang Gold Rock Construction Corporation po ay nakakuha ng 3.274 billion pesos na flood control sa Camarines Sur. Hindi po masama ang magpagawa ng seawall. Dahil lalong-lalo na po sa amin, dahil island province po kami sa Catanduanes, pag walang seawall ay babagyuhin kami at mawawala po o mabubura ang isla.
Please wind up. Wind up your privileged speech.
Mr. Chair, I respectfully ask, imbestigahan po ninyo ang project na ito na involved ang contractor, regional director at iba pa. At kung kinakailangan, after ko pong After po ng time ko, isasubmit ko po sa inyo ang mga dokumento na magpapatunay sa mga project na ito. Mr. Chair, maraming salamat sa inyo lahat.
Mr. Secretary, yes.
Opo. Unang-una po, salamat po, Mr. Chairman. Dun po sa coordination, no? Yan po, napaka-importante niyan, no? At ito nga po ang isa sa mga direktiba ng ating Pangulo na kailangan po ang mga proyekto natin sa DPWH eh naka-coordinate ng tama sa ating mga LGU, sa ating mga probinsya. Medyo yun po ata eh nawala ng konti. Ano? So, ibabalik po natin yan. Pati po yung pag-sign off sa mga proyekto, no, kailangan po, inutos na rin po ng ating Pangulo na ibalik yan. Doon naman po sa issue sa Region 5, sir, kung mamarapatin niyo po, eh, I will look into it. I will ask the regional director to explain it to me. Kasi yung pong mga sinabi niyo, eh, hindi po dapat yan. So, I will ask the regional director to explain and babalikan po namin kayo.
Thank you. We'll now proceed to the minority. Deputy Minority Leader Leila De Lima. Yes, ma'am.
Thank you, Mr. Chair. Bilang preliminary question po, I heard the good secretary mention earlier na he is subjecting or he is requesting or he is imposing courtesy resignations, top to bottom. Has that been done already or is it ongoing?
Opo, Madam Chair, ongoing po. Marami na po ang nag-submit. I will double check, but I think at least from the central office, everyone has submitted already. 100% na po. 100% na pong nag-submit. At we are now in the process, Madam Chair, in reviewing. But as you know, kahapon lang po, meron na po tayong mga tinanggal at pinadismiss.